Aries, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color red. Number 11, number 22, at number 36. Kahulugan. Ang color green ay sumisimbolo ng kasariwaan at balanse, na magpapalakas ng iyong kumpiyansa sa mga desisyon. Ang color red ay nagpapahayag ng lakas at tapang, na tutulong sa iyo sa pagharap sa mga hamon. Ang number 11 ay nagdadala ng espiritual na kaliwanagan, ang number 22 ay simbolo ng matibay na pundasyon, at ang number 36 ay nagbubukas ng mga oportunidad sa pag-unlad. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color yellow. Number 25, number 13, at number 8. Kahulugan. Ang color blue ay nagbibigay ng kapayapaan at kalinawan sa komunikasyon. Ang color yellow ay nagdadala ng enerhiya at optimismo, lalo na sa larangan ng negosyo. Ang number 25 ay nagmumungkahi ng pagbabago, ang number 13 ay simbolo ng transformasyon, at ang number 8 ay nagdadala ng kasaganaan. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color silver. Number 10, number 25, at number 29. Kahulugan. Ang color red ay nagpapalakas ng sigla at determinasyon, habang ang color silver ay nagdadala ng proteksyon at karunungan. Ang number 10 ay nagtataguyod ng balanse, ang number 25 ay nagpapahiwatig ng mga bagong simula, at ang number 29 ay nagdadala ng inspirasyon at tagumpay. Cancer, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color green. Number 25, number 10, at number 28. Kahulugan. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaisa, habang ang color green ay sumisimbolo ng kalikasan at kasaganaan.
Ang number 25 ay nagpapakita ng pag-usbong ng bagong ideya, ang number 10 ay nagpapahiwatig ng perpektong balanse, at ang number 28 ay nagdadala ng tagumpay sa mga proyekto. Leo, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color red. Number 19, number 20, at number 34. Kahulugan. Ang color pink ay nagpapalakas ng emosyonal na koneksyon, habang ang color red ay nagdadala ng lakas at inspirasyon. Ang number 19 ay sumisimbolo ng bagong simula, ang number 20 ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa, at ang number 34 ay nagdadala ng tagumpay sa mahabang panahon. Virgo, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color blue. Number 25, number 17, at number 32. Kahulugan. Ang color yellow ay nagdadala ng kagalakan at kalinawan sa isip, habang ang color blue ay nagpapalakas ng tiwala at katatagan. Ang number 25 ay nagmumungkahi ng pagbabago, ang number 17 ay simbolo ng inspirasyon, at ang number 32 ay nagdadala ng balanse at kasaganaan. Libra, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color gold. Number 25, number 30, at number 42. Kahulugan. Ang color pink ay nagdadala ng pagkakaisa, habang ang color gold ay simbolo ng tagumpay at kasaganahan. Ang number 25 ay nagpapahiwatig ng bagong pagkakataon, ang number 30 ay nagtataguyod ng komunikasyon, at ang number 42 ay nagdadala ng tagumpay sa relasyon. Scorpio, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color blue. Number 10, number 43, at number 11. Kahulugan. Ang color red ay nagbibigay ng tapang, habang ang color blue ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili. Ang number 10 ay nagdadala ng balanse, ang number 43 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mahabang panahon, at ang number 11 ay sumisimbolo ng espiritual na gabay.
Sagittarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color blue. Number 25, number 30, at number 42. Kahulugan. Ang color green ay nagdadala ng kasariwaan, habang ang color blue ay nagpapalakas ng komunikasyon. Ang number 25 ay nagpapahiwatig ng mga bagong oportunidad, ang number 30 ay nagbibigay ng koneksyon, at ang number 42 ay nagdadala ng positibong pagbabago. Capricorn, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color yellow. Number 12, number 36, at number 25. Kahulugan. Ang color pink ay simbolo ng pagmamahal, habang ang color yellow ay nagdadala ng enerhiya. Ang number 12 ay nagpapahiwatig ng espiritual na paglago, ang number 36 ay nagtataguyod ng tagumpay, at ang number 25 ay nagdadala ng pagbabago. Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color yellow. Number 30, number 14, at number 9. Kahulugan. Ang color pink ay nagbibigay ng pagmamahal, habang ang color yellow ay nagpapalakas ng optimismo. Ang number 30 ay nagpapahiwatig ng koneksyon, ang number 14 ay sumisimbolo ng progreso, at ang number 9 ay nagdadala ng espiritual na kaliwanagan. Pisces, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color red. Number 17, number 30, at number 6. Kahulugan. Ang color green ay simbolo ng kalikasan at kasaganaan, habang ang color red ay nagbibigay ng lakas at tapang. Ang number 17 ay nagdadala ng inspirasyon, ang number 30 ay nagpapalakas ng relasyon, at ang number 6 ay sumisimbolo ng harmony.